Nag-iwan ng matinding pinsala ang Bagyong Uwan sa ilang lugar sa Kabikulan sa Daet, Camarines Norte. Napinsala ang bahay ng mag-asawang Leonora at Dante Tumala nang madaganan ng natumbang puno. Bukod dito, nasira din ang dalawang bahay na tinitirhan ng kanyang mga anak.
Siyempre malungkot, dalawang bahay ang nawala. Dito kasi nakatira yung binata ko, dumaan sa kabila, tapos dito yung dalaga ko. <laughs> Masakit sa akin pero okay na rin, buhay din kami mag-anak.
Dulot nito, humihingi ng tulong ang pamilya Tumala para makapagtayo sila ng pansamantalang tuluyan.
Humihingi po ako ng tulong sa inyo para po magawa po ng maliit man laang na kubo dito para may matuluyan po yung dalawa ko pong anak.
Ang tinig ng biktima ng bagyo na si Leonora Tumala. Samantala, nawasak din ang mga bahay sa Barangay 7 sa bayan ng Mercedes dahil sa malakas na bugso ng hangin at malalaking alon. Ayon sa ilang residente, malaking tulong sana ang proyektong Seawall sa kanilang lugar na hanggang sa ngayon ay hindi pa tapos.
Masakit talaga po. Ito, tulad ngayon, nakita mo ang mga basura. Sino ang kailangan? Paano kami? Ngayon, gibag-ibang maharong, mga bahay. Oh, nasaan ang mga tulong?
Ang tinig ng biktima ng bagyo na si Ronaldo Butial. Iniimbestigahan na ng mga otoridad ang nasabing seawall na hindi pa natapos ang konstruksyon.
Meron ang initiative din ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council para magkaroon ng inventory din sa mga ganyang structure dito sa lalawigan ng Camarines Norte.
Ang tinig ni Tony Espanya ng Camarines Norte Provincial Risk Reduction and Management Council. Patuloy ang clearing operation sa lalawigan para madaanan na ang mga kalsada. Nananatili namang bagsak ang linya ng komunikasyon sa Camarines Norte habang isolated ang aabot sa 80 barangay.
Super Radyo.